Brother Owen, may tanong po ako. Di ba, sabi po ng Panginoon, ibigin at mahalin ang mga kaaway. Paano po yung mga nasa impyerno na na mga tao? Patatawarin pa rin po ba sila ng Panginoon? Thank you po. At bago po natin sagutin itong katanungan mo, kaibigang Aaron Vega, nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa atin na kung saan ay mag-like ka at mag-subscribe sa channel nito para madagdagan ang ating kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. At the same time, para lagi kang update sa bawat upload po natin. At ngayon, mabalik po tayo. Dito sa tanong mo, na kung saan ay patatawarin ba ng Panginoon ang napunta ng impyerno. Ibig sabihin po, wala pa pong napunta ng impyerno. No? So ganito, bibigyan ko kayo ng pangunawa sa inyong mga tanong na yan. Tandaan po natin, ang impyerno, yun ay isang bagay na inihanda ng Diyos sa mga taong makasalanan. Doon ang tinatawag na ikalawang kamatayan. Ngayon, babalik tayo muna doon sa unang kamatayan. Amen? At yung impyernong yan ay nakalaan lang sa mga taong makasalanan na hindi sumusunod. At doon din itatapon yung Diablo at Satanas at ang kampo niya. So malinaw po, ano? So yung mga bagay na yan, hindi pa yan na nagaganap. At mangyayari yan pagdating ng paghuhukom. Ngayon, para magkaroon tayo ng pagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin, di ba? Yung naging kaaway natin sa pananampalataya o sa anumang bagay. Paano natin sila mamamahal? Ang tanong, ano ho? Paano natin sila iibigin o mamahalin yung ating kaaway? Unang-una, tingnan natin ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ano? Kaya doon pa lang po makikita natin, ganoon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Basahin natin sa mga sulat ni Juan, chapter 3, verse 16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kaniya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. I-analyze natin ang pangungusap na ito. Sa mga sulat po ni Apostol Juan, dito nagpapahayag yung damdamin ng Panginoong Diyos, ano? Yung kalooban ng Diyos, na kung saan yung kanyang mga nilikha, nais niyang maligtas ang lahat ng tao. Kaya lang, kailangan yung pagsampalataya para hindi mapahamak. Ano ba yung pagsampalataya? Magtiwala, sumunod sa panuntunan ng Diyos, sumunod sa mga utos ng Diyos. Yun po ang layunin ng Diyos. Kaya, Ang prosesong ito kaya ibinigay yung kanyang anak para ipangtubos sa mga kasalanan ng mga tao sa mundo. Yun po ang malinaw. Ibig sabihin, mapapatawad ang ating kasalanan kung tayo sasampalataya. Nakita po ninyo? Ibig sabihin, mapapatawad ang iyong kasalanan kung sasampalataya ka doon sa kanyang anak. Bakit? Kasi po ang tao ay hahatulan sa kasalanan ng kanyang ginawa. Bakit? Ayaw ng Diyos na tayo'y magkasala sa Diyos. Amen? Ayaw ng Diyos na tayo magkasala sa Kanya. Ang gusto ng Diyos, sumunod tayo sa Kanyang pamaraan at utos. Ngayon, kung ito'y utos na tayo sumampalataya sa Kanyang anak, meron bang kapahamakan kapag hindi ka sumampalataya? Meron po. Kung itutuloy po natin sa verse 18, doon natin makikita. Kung isusunod po natin itong verse 17 sa mga pangungusap na ito para ipahiwatig sa atin at makita natin na mahatulan ang hindi sasampalataya. Basahin natin. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan. So malinaw po dito, kaya ipinadala, pag sinabing isinugo o sinugo, pinadala dito sa mundo. Amen? Para hindi mahatulan ang mga tao. Bakit? Kailangan nga ng sampalataya. Kilalanin natin si Kristo, yung kanyang anak. Nang sa ganun, kapag tayo ay natutong sumunod sa mga ipinapagawa ng Diyos na dala-dala ng kanyang anak, mapapatawad ang ating kasalanan. Ibig sabihin, hindi tayo mapaparusahan. Ulitin ko po para maintindihan natin. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan. Malinaw ho. Kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamagitan niya. So malinaw po. Nagplano ang Diyos sa pamagitan ng anak, isinugo dito sa mundo, ang sinumang sasampalataya ay maligtas. Amen? Para hindi mahatulan. Ngayon, kung hindi ka sasampalataya, ito naman ang kahantungan sa verse 18. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan. So malinaw po. Merong utos ang Diyos na kailangan natin sumampalataya doon sa isinugo kay Kristo. Doon tayo sasampalataya. Kapag tayo sumampalataya, exempted tayo sa hatol ng Diyos, sa parusa ng Diyos. Pero kung hindi ka naman sasampalataya, ituloy natin. Ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Ibig sabihin, naroon agad yung kanyang judgment. O ito, para maintindihan natin. Pag sumampalataya ka, ibig sabihin, ang pagsampalataya hindi ngayon. Kailangan hanggang sa matapos yung programa ng Diyos. Kung bawian ka man ng buhay, ang kagandahan doon, may kasiguraduhan kang ligtas ka. Bakit? Doon sa napag-aralan natin, may dalawang patutunguhan ng tao. Kung ikaw ay makasalanan, sa Hades. Kapag ikaw ay sumampalataya at sumunod sa kanyang pamaraan at utos, pupunta ka doon sa Sheol o kaaliwan kasama ni Abraham. Dahil po wala pa ang panghatol, pag nahatulan, doon ibibigay ang iyong gantimpala na buhay na walang hanggan. At kung ikaw naman ay makasalanan, nasa Hades, anong hatol? Yun, doon palang pupunta ng impyerno. So, pinapakita ko lang sa inyo, dahil ang tanong po ninyo, kung babalikan po natin, malinaw dito sa gusto mong iparating. So, yung mga taong makasalanan na kinamatayan, automatic po sila pupunta ng Hades. At sila, dahil nasa Hades na, wala na doong kapatawaran. Diretso na yun sa impyerno. Mamaya papakita ko sa inyo bakit dediretso. Ano ha? Mamaya mapapakita natin. Kasi kailangan lang muna natin makita yung punto kung bakit ang Diyos nagpapatawad at hindi nagpapatawad. Amen? Ngayon, babalikan po natin itong tanong mo para maintindihan. Di ba ang tanong mo, ang Panginoon ay, ang sabi niya sa kanyang mga utos ay, ibigin at mahalin ang kanyang mga kaaway. Paano naman yung nasa impyerno? So wala pa nga pong impyerno. Wala pang napapunta ng impyerno. Yung taong sumampalataya, meron agad siyang pagkakataon na maligtas. Bakit? Kung pangahawakan niya yon. Pero kung bibitawan yon, mawawala din ang kanyang kaligtasan. Kaya nga po, kailangan nating panghawakan yung pananampalataya na ating napakinggan para hindi mawala yung kaligtasan. Kaya nga po, ang kaligtasan, hindi ito maipaliwanag iba. Mawawala lang talaga ang kaligtasan kung bibitaw ka sa pananampalataya. Kasi nga po, wala pa ang paghahatol. Kaya yung pananampalataya, hanggang tayo nabubuhay, kung mamatay ka man, bit-bit mo yung pag-asang yon doon sa sheol. At pag-ahon mo uli, iaahon ka ng Panginoon dahil yung pananampalataya mo ay hawak mo, yun ang ikaliligtas mo. Malinaw po ba? At ngayon naman, yung mga taong makasalanan na kinamatayan, hindi siya humingi ng tawad sa Diyos dahil sa kanyang kasalanan, namatay siya, doon pupunta ng Hades. Naghihintay na lang sila ng paghuhukom. So yung tanong mo, yung bang napunta sa Hades, may kapatawaran ba yon? So wala na po. Eh napunta siya ng Hades. Nasa paghihirap na siya. Kung ito ay malalaman natin doon sa kwento ng mayamang lalaki at kay Lazarus. Yung mayamang lalaki napunta ng Hades sa lugar ng pagdurusa o paghihirap. Diba?
Yon ang dapat nating malaman, yung Hades. At yung isa namang lugar na tinatawag na Sheol o lugar ng mga patay, yun ay lugar ng kaaliwan. Inaaliw yung kaluluwa hanggat naghihintay pa sila ng paghukom para yung kanilang gantimpala'y kamtan nila pagdating yun ng paghuhukom. Kaya yung taong namatay na sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, nagpapahinga doon, inaaliw doon sa lugar ng Sheol. May kaaliwan doon. Amen? Para magkaroon tayo ng pag-asa sa Diyos na tayo mapapatawad kung tayo lalapit sa Diyos, kung tayo nagkakasala. Amen po ba? Para mapatawad tayo, kaya ating pinag-aralan ang mga talatang ito, balikan natin, ano? Kaya nga yung mga sasampalataya na pinanghawakan hanggang kamatayan, maliligtas po sila. Yun po ay pupunta sila ng Sheol na kung saan ay doon inaaliw ang kanilang kaluluwa. Bit-bit nila doon ang pag-asa. At pag-ahon nila, lugar ng Sheol, ililigtas sila ng Panginoon at bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. So, paano natin malalaman ito? So, alamin natin sa kasulatan. Yung mga pumunta ng Sheol may pag-asa. So, bit-bit po nila yon. Kasama nila yung pag-asa. At ito po, mababasa po natin sa aklat po ng mga awit, 86:13. Sapagkat dakila ang iyong tapat na pagsinta sa akin. Sa kalaliman ng Sheol ay iniligtas mo ang aking kaluluwa. Kung ganito ang nangyari sa ating Panginoon Jesucristo, iniligtas yung Panginoon natin doon sa Sheol, ay ganoon din po tayo na sumasampalataya sa kanyang anak. So malinaw po. So bumasa nga tayo ng isang salin para lang makita natin ang tamang diwa. Dahil ang pag-ibig ninyo sa akin ay dakila, iniligtas niyo ako sa kamatayan. Nakita po ninyo? Kasi yung ikalawang kamatayan, hindi ka na makakapunta doon sa impyerno. Dahil naroon ka sa Sheol. Pero kung ikaw ay napunta doon sa Hades, diretso yun ng impyerno. Walang kaligtasan doon. Sabihin dito, walang kapatawaran kapag namatay ang tao at napunta ng Hades. Pero yung taong namatay, napunta ng Sheol, inaaliw yung kanyang kaluluwa doon sa Sheol, yan po, iaahon uli siya ng Panginoon. Ito po ang sabi, Unang Samuel 2:6, basahin po natin na po para makita lang natin yung pagliligtas ng Panginoon sa mga taong napunta sa Sheol. May kapangyarihan ng Panginoon na patayin o buhayin ang tao. May kapangyarihan siyang ilagay sila sa lugar ng mga patay at kunin sila roon. Ibig sabihin, ito'y Sheol. So basahin natin sa isang salin.
Ang Panginooy pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa sheol at nagsasampa. So, ibig sabihin, iaahon ka uli, isasampa. So, isang salin para makita natin yung iaahon. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa sheol at nag-aahon. Di ba? Napunta doon sa sheol, sa lugar ng mga patay, yung kaluluwa ng mga taong sumusunod sa Diyos. At pagdating ng paghuhukom, iaahon uli sila para tanggapin yung gantimpala na buhay na walang hanggan. Pero yung napunta ng Hades, wala na po yung kapatawaran. Kasi diretso na yun sa impyerno. O basahin po natin. Para lang makita natin yung tamang diwa na kung saan yung mga napunta ng Hades ay diretso ng impyerno. So basahin natin ano po. Sa Apokalipsis 20:14. At ang kamatayan at ang Hades. Sino po yung napunta ng Hades? Yung mga taong makasalanan. Ay ibubulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. So dito sila pupunta. Ibig sabihin po, hindi na inalis ng Panginoon yung napunta ng Hades. Tapos, sabi pa dito ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Bakit po? Para mas maintindihan natin, babasa tayo ng ibang salin. Ito po yung mga hindi nakalista sa aklat ng buhay, kaya sila ibubulid sa dagat-dagatang apoy. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itatapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Yan, nakalagay po. Itatapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. So, dederekta itong nasa lugar ng Hades. Amen po ba? Kaya yung nasa lugar ng sheol, inaaliw yung kaluluwa. Pag inahon sila doon, may kaligtasan po sila. So, malinaw po ba? So, ibig sabihin, hanggat nabubuhay ang tao at hindi pa siya namamatay, bagamat naroon na yung hatol, pero kung siya'y magbago ang isip at humingi siya ng tawad sa Diyos, ang Diyos din po ay nagpapatawad. So, patatawarin siya. Nakita po ninyo? So, dito, para malaman natin, hindi pa dediretso ng impyerno. Kung buhay pa yung taong nagkasala sa Diyos, ibig sabihin po, hindi pa naman siya nahatulan, may chance pa siyang humingi ng tawad. Pero kung kinamatayan niya yung kanyang kasalanan, yun nga po, pupunta nga lang ng Hades. At yung Hades na yun, itatapon din sa impyerno. So, wala na pong kapatawaran kapag napunta ng Hades. Kasi diretso na yun ng Ikalawang kamatayan o impyerno. So malinaw po ba sa iyo? Kaya tayo, ganito ang gagawin natin para hindi tayo magaya sa kanila. Ito ang advice o aral na mapapakinggan natin sa salita ng Diyos para matuto po tayo. Balikan po natin itong Mateo 5:43. Narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kapuutan mo ang iyong kaaway. Ituloy po natin sa verse 44. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig. So utos po yan. Ang ibig pong sabihin, ngayong naintindihan natin na tayo'y pinatawad ng Panginoon, matuto rin din tayo magpatawad sa ating mga kaaway. Amen? Ngayon, paano ba magpatawad? Kung ang Diyos po'y nagpapatawad, ganun din po tayo, magpatawad tayo. Kasi kung hindi tayo magpapatawad, hindi rin tayo patatawarin ng Panginoon. Ito ang kanyang sinabi sa mga sulat ni Mateo. Basahin po natin. Ano po? Mateo 6:14. Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong amang nasa langit. Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan. Ibig sabihin, kailangan talaga tayo magpatawad sa nagkakasala sa atin para patawarin tayo din ng Ama na nasa langit. Kasi kung hindi tayo magpapatawad, wala ring magaganap na tayo'y pinatawad niya. Amen? So, kailangan maintindihan natin yun. Ngayon, kung ang Diyos po'y nagpatawad sa lahat ng tao nung nabubuhay pa sila, pero ang ginawa nila ay nagpatuloy sa kasalanan, ay may kaparusahan po yun kapag sila'y namatay. Ngayon, tayo naman, huwag na tayo magpatuloy sa kasalanan. Ito po ang sinasabi ni Juan. Ating pong basahin sa mga sulat ni Juan, Unang Juan chapter 3 verse 6. Ang sinumang nananatili kay Kristo ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Ang nagpapatuloy sa kasalanan ay hindi pa nakakita o nakakilala sa Kanya. So malinaw po ba? Ibig sabihin sa talatang ito, dahil ika'y pinatawad na, dahil sa iyong mga kasalanan, dapat hindi ka na nagpapatuloy doon sa kasalanan mong ginagawa. Dahil pinatawad ka na, di ba? So ganun din po ang Panginoon Diyos. Kung magpapatuloy ka sa kasalanan, ay hindi ka pinatawad. Kasi ang gusto ng Diyos, dahil ika'y pinatawad, huwag ka na magpapatuloy. Kaya nga ika'y pinatawad ng Diyos. Ulitin natin para maintindihan pa natin. Mga anak, huwag kayong padadaya kanino man. Ang sinumang gumagawa ng tama ay matuwid, tulad ni Kristo na matuwid. Ngunit ang nagpapatuloy sa kasalanan ay kampo ng dyablo. Yan po yun.
Kasi po, yung dyablo, itatapon niya sa impyerno pagdating ng panahon. Kung ikaw ay makikiisa pa rin, di ba, napadaya ka pa rin, eh wala na akong magagawa sa inyo. Ang sabi pa dito, dahil ang dyablo ay gumagawa na ng kasalanan mula pa sa simula. Ito ang dahilan kung bakit naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. Kaya kung mayroon kang nataniman ng dyablo na kasalanan, yun ay nawasak kung masusunod ka sa pamaraan at utos ni Kristo. Amen? Kasi lalayo ka na sa kasalanan. So yun po, para hindi tayo magpatuloy sa kasalanan, tatawagin kang anak ng Diyos. Babasahin natin itong unang Juan 5:18. Alam natin ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi siya maaaring saktan ng dyablo. So, ganun po yun. So, ang dyablo wala ng authority na ikaw'y pakialaman kasi meron ka ng aral at turo ni Kristo na sinusunod mo. Kaya huwag tayong padaya, sabi doon sa ating nabasa. Huwag tayong padaya para hindi ka magkasala. So, malinaw po ba? So, ngayon, paano naman yung taong nakinig tapos binalawalang bahala? Iyan nga po. Pag dumating yung pagkakataon na sila'y namatay, naroon sila sa kasalanan, hindi na sila mapapatawad. Kasi kinamatayan nila yung kasalanan. Mapupunta sila ng Hades. Ganito yan. Basahin natin itong Kawikaan chapter 1 verse 22 para maintindihan niyo ang kalalagayan ng mga taong gumagawa ng kasalanan na sila'y pinatawad, tapos hindi nakinig, nagpatuloy sa kasalanan, hanggang dumating yung kamatayan, wala na pong kapatawaran yun. So basahin natin ito. Kayong mga walang alam, hanggang kailan kayo mananatiling ganyan? Kayong mga nanunuya, hanggang kailan kayo matutuwa sa inyong panunuya? Kayong mga hangal, hanggang kailan ninyo tatanggihan ang karunungan? Ibig sabihin po dito sa ating binasa, no? Pag tinatanggihan yung karunungan, ibig sabihin po yung aral at turo ni Kristo, hindi nila pinapakinggan, tinatanggihan nila. Itong mga taong walang alam, yan. Ibig sabihin, ayaw nilang kilalanin yung Kristo. Ang nangyayari pa, yan, nanunuya. Ang sabi ng Panginoon, hanggang kailan kayo matutuwa sa inyong panunuya? Ang tawag sa kanila, mga hangal. Tuloy natin. Pakinggan ninyo ang pagsaway ko sa inyo. So, ibig sabihin, itong mga taong ito, sinasaway na ng Panginoon. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang iniisip ko. Ipinailam na ito ng Panginoon sa mga taong pasaway, sa taong makasalanan. Ano ba yung iniisip ng Panginoon? Ito ipapaalam sa ating lahat para makinig po kayo. Ang sabi ng Panginoon, ipapaalam ko sa inyo ang aking sasabihin laban sa inyo, doon sa mga pasaway, doon sa mga hindi sumusunod, sa mga taong ayaw kilalanin ang kanyang anak. Ito pa, verse 24, sapagkat hindi ninyo pinansin ang panawagan ko na lumapit kayo sa akin. So, nagkakaroon po ng invitation ang Panginoon na kilalanin yung kanyang anak. Maging yung Panginoong Dios Ama. Kaya ang ating pananampalataya sa Ama at sa Anak. Kasi yun po ang sinulat na ni Juan sa Juan 14:1 na kailangan natin sumampalataya sa Ama maging sa kanyang anak. So kailangan lumapit po tayo sa kanila para tayo mapatawad ng Ama at ng Anak. Bakit po? Kapag binaliwala natin ito, mawawala yung biyaya na ikay napatawad na. Bakit? Tuloy natin sa 25. At binaliwala ninyo ang lahat ng payo ko at pagsaway. Pagtatawanan ko kayo kapag napahama kayo. Kukutyain ko kayo kapag dumating sa inyo ang paghihirap at mga pangyayaring nakakatakot gaya ng ipo-ipo at bagyo. Itong talatang ito natin binasa, itong pangungusap na ito, kapag humantong yung kanilang kamatayan at napunta doon sa Hades, alam natin na Diyos ay hindi natutuwa. Pero yung galit ng Diyos, mararanasan ng mga taong ito. Bakit? Narito po sa 28. Tatawag kayo sa akin, ngunit hindi ko kayo sasagutin. Hahanapin niyo ako, ngunit hindi ninyo ako makikita. Dahil ayaw ninyo na tinuturuan kayo at wala kayong takot sa Panginoon. Alam niyo po, ito yung aral at turo na napakinggan natin ngayon. Kung hindi rin natin pakikinggan at tutulad tayo sa ibang tao na kung saan ay binabaliwala ang mga aral at turo ni Kristo, mapapahamak sila katulad nitong nakasulat dito. Ito po yung mga taong binabaliwala yung aral at turo ni Kristo. Bakit? Tuloy natin sa 30. Tinanggihan ninyo ang mga payo ko, yung aral at turo, tinatanggihan. At minasama ang aking pagsaway sa inyo, di ba? Ang Panginoon, sinasaway tayo na huwag tayong gumawa ng kasalanan kasi alam ng Diyos, kapag gumawa ka ng kasalanan, may consequence yun. May parusa yun. O, di ba? Papakita ng Diyos sa atin sa 31. Kaya aanihin ninyo ang bunga ng inyong mga ginawa at pinaplanong masama. Ibig sabihin, lahat ng gumawa ng masama, nagplano ng masama, gumawa ng masama, ano yung bunga? Aanihin daw. Ano ba ang bunga ng kasalanan? Kamatayan. Yun nga po, parusa ng Diyos sa mga taong hindi marunong sumunod. Di ba? Ito yung mga taong matitigas ang ulo. Basahin natin. Sapagkat ang katigasan ng ulo ng mga taong walang karunungan ang papatay sa kanila at ang pagsawalang bahala ng mga hangal ang magpapahamak sa kanila. So malinaw po ba? Iyan po ang magpapahamak doon sa mga taong hangal. Kaya yung sa tanong mo, hindi po sila mapapatawad kapag sila'y napunta ng Hades. Ano ho? At pagdating ng impyerno, ay wala na po doon para sila ay magsisi, para sila ay humingi ng tawad, kasi po, nahatulan na. Yan pong impyernong iyan, wala na diyang para humingi ka ng tulong, hindi na sila mapapatawad ng Panginoon. Ibig sabihin po dito sa inyong itinatanong, hindi na po sila mapapatawad pagdating ng impyerno kasi final na yun eh. Final judgment na. Yung unang hatol ng Panginoon, kapag hindi ka sumampalataya, may hatol na. Nakita po ninyo? Ibig sabihin, may warning na agad. Kaya kailangan mo magsisi at sumampalataya sa Panginoon. Kasi kung kinamatayan mo yung hindi pagsampalataya, hindi pagsunod, hindi ka mapupunta ng sheol eh. Hades, at yung Hades at napunta, dediretso ng impyerno. Yun nga pong ikalawang kamatayan. Dahil hindi nakalista ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. So malinaw po ba sa inyo? Sana kung naunawaan po ninyo, please like and subscribe to our channel. Kaya napakaganda po ng ating pag-aaral. Kung meron tayong ganitong diwa na matututunan natin, sapagkat itong ating pag-aaral ay wala naman pong ganitong itinuturo ang mga mangangaral ngayon, maging pastora o pastor, kung sino man, maliban doon sa isang pastor na si Kristo. Kung marunong na lang sana sila magbasa ng kasulatan at umunawa sa paraang espiritual, hindi sana sila mapapahamak. Amen? Kaya mag-ingat po kayo sa mga bawat nangangaral. Kung hindi rin aral ni Kristo at doon pa rin kayo sama ng sama, makapagdating ng Panginoon, mapahamak kayo. Kasi ang inyong ginugol na panahon ay hindi aral ni Kristo. Iyan din ang ikapapahamak ninyo. So salamat po lahat sa mga nag-subscribe sa channel nito. Patuloy kong ipinapanalangin na kayo'y manatili sa inyong kalalagayan na mailayo sa anumang kapahamakan, hindi madaya ni Satanas. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Lagi nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagsamba sa Dios Ama na dakila na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Hanggang sa muli. Amen.